Hindi pa din nagpapaawat ang pagdagsa sa mga sinihan ng moviegoers para panoorin ang phenomenal blockbuster movie na Diary ng Panget. At dahil na rin sa hilig ng mga fans, patuloy pa din ang mall shows ng pelikula at cast sa iba-ibang sulok ng bansa. Isa na dito ang ginanap sa Trinoma. Diary ng Panget, anong ganap? Masasabing isa na ang phenomenal hit ang pelikula dahil sa sobrang lakas nito sa takilya. At dahil dito, patuloy pa din ang cast sa kanilang pag-ikot sa iba't ibang malls para pasayahin ang mga fans.
Gusto ko na sila makita. We love you, Cross. We love you, James Reid. We love you, Cross!
As usual, nagmistulang school fair mall dahil sa mga booths na itinayo sa activity center ng Trinoma. At gaya ng inaasahan, masayang dinagsa ng mga fans ang bawat puntahan ng ating cast. Gaya ng pelikula, malakas din ang original soundtrack ng pelikula. Memorize na memorize ng fans ang mga kanta.
Di ko alam kung saan, kailan, paano ba nag-umpisa ang lahat. Di na mapakali, nagkakamali, nabubulol na utal. Ano ba? Ano na? Sino ba? Sige na, ang ayoko lang naman ma-feel out of place. Ano ba ang nadarama? Huwag nang paligoy, ligoy, ligoy, paligoy, ligoy, pa.
Tuwang-tuwa ang mga tagahanga ng libro at ng pelikula, lalo na nang lumabas na ang mga bagong box office stars na sina James Reid, Nadine Lustre, Andre Paras at Yassi Pressman. At syempre, dumagundong na naman ang mall sa lakas ng hiyawan ng mga fans, lalo na nang magpakilig na ang ating mga bida. Makabasag eardrums na naman sa sobrang lakas ng sigawan ng mga tao habang kumakanta ang kanilang mga bagong idolo. At hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala sina Nadine, James, Yassi at Andre sa kanilang bagong tinatamasang kasikatan.
The caravan of Diary ng Panget here in Trinoma is finally over, and I wish, you know, there are more people, but a thousand people. Uh, thank you guys so much.
Anyway, we would just like to thank everyone who came here kanina. There were lots of people. They were all supportive and they were all happy about the movie. Sa mga hindi pa nakakanood, you guys should watch it because we know that you're gonna love the movie.
We also have an official movie soundtrack. Thank you to Flip Music and Viva Records.
Abot langit nga ang pasasalamat ng mga bida ng pelikula sa kanilang mga tagahanga na patuloy na dumadagsa sa mga sinehan para panoorin ang pinakabagong blockbuster ng taon, ang Diary ng Panget. Dahil sa phenomenal success ng pelikulang Diary ng Panget, binigyan ng cast and production team nito ng isang victory party sa Viva Office. Excited at kumpleto syempre sina James Reid, Yassi Pressman, Andre Paras at Nadine Lustre sa celebration na hinandog para sa kanila.
Hi, this is James, and I'm here with Nadine at the Viva office for the victory party for Diary ng Panget the Movie.
Tila walang kapaguran ng mga bagong box office kings and queens dahil sa kanilang high energy nang dumalo sila sa victory party para sa success ng Diary ng Panget. Hindi maitatago ang lubos na kasiyahan sa mukha ng pinakabagong mga box office royalties. At syempre, pati na rin ang producers ng pelikula sa tinatamasang tagumpay ngayon ng Diary ng Panget. Again, congratulations!